Ito pala ang aking stante, mga kasari, na lagayan ng mga school supplies at itong mga Efficascent, Band-Aid at itong mga cotton buds. At kitang-kita nyo naman na talaga magulo talaga yung aking stante, mga kasari. At ayan na nga, samahan nyo na nga ako mag-ayos at mag-display ng aking mga pinamili dito sa aking tindahan. Dahil kakunti na lang pala ito ang aking Efficascent, mga kasari, at wala na pala akong itong Salonpas, kaya ang ginagawa ko dito ay nag-ayos nga ako dito at bago nga ako mag-display ay nagpunas-punas nga ako dito, mga kasari, at sobrang gulo nga ito ang aking lagayan ng estante. Hindi ko pa nga alam anong wala dito sa aking estante, mga kasari, dahil nga sa sobrang gulo, kaya ang ginawa ko, ayusin ko nga ito para malaman ko kung anong wala dito sa aking stante at mamimili nga ako pag wala dito ang aking mga kung ano-ano mga paninda dito sa aking stante, mga kasari. Simula nung binili ko talaga itong aking stante, mga kasari, ay talagang dito na talaga ako naglalagay ng aking mga school supplies at talagang maayos na nga tingnan dahil nga naka-arrange na ito ang aking mga panindang school supplies at lalong-lalo itong mga Efficascent, mga kasari. Dati nga ay kakaunti lang itong laman, pero ngayon nga napaunti-unti ko na itong mapapuno o talaga makumpleto ko itong lagayan ng aking stante, mga kasari, at minsan nga ay talagang masikip na nga ito. Bali, hindi naman ako nagmamadali ito lagyan itong aking stante na mapuno, mga kasari, pero inuunti-unti ko nga lang ito pag mayroon nga bumibili dito sa akin na wala dito at nililista ko nga, at pag namimili ako ay talagang binibili nga ito, mga kasari, at naunti-unti ko na ito nadagdagan itong aking mga paninda dito sa aking tindahan. At mayroon akong customer dito, mga kasari, na nagulat nga ay talagang sabi nga niya may mga tinda daw ako mga ganito, mga school supplies at iba't ibang mga klase, mga kasari. Sabi ko nga matagal na itong mga paninda ko, mga kasari, kaya lang nilagay ko nga itong sa gilid yung aking stante, pero gusto ko nga makita ng aking mga customer, kaya inharap ko dito at ginitna ko dito sa aking loob ng tindahan, mga kasari, para nga pag naghahanap ng aking mga customer ay kitang-kita na kanila yung kanilang bibilhin. Minsan nga ay ibang binibili nila, pero pag nakikita nila itong yung sa stante ko, mga kasari, ay napapabili nga sila pag mayroon silang nagustuhan na mayroon daw akong panindang na ganito. Kaya ang ginawa ko, ang ganda nga tingnan, mga kasari, at talagang kabungad na nga dito sa aking customer ang kanilang mga bibilhin. Kaya minsan nasasabi na lang ng anak ko na wala nga ang mga pag may bumibili sila dito, mga kasari, pero yung customer na lang nagtuturo sa kanila na mayroon pa nga doon na nakasiksik at nakatago. Kaya namili ako dito ng mga Efficascent at itong mga Salonpas, mga kasari, kaya inayos ko na ito at pinunasan para malaman ko talaga kung anong nawala dito sa aking tindahan at makabili na nga ako pag nakaalis ako. Kaya ganito lang talaga yung buhay ng tindera, mga kasari, inaalam talaga nila dito yung mga paninda na wala dito at mabenta dito sa tindahan. At tuwing na ialis naman, mga kasari, syempre mamimili at ililista nga yung kanilang mga paninda na hinahanap dito ng mga customer. At ayan na, mga kasari, pari tinanggal ko na nga lahat itong aking mga paninda at sobrang adami na kasing alikabok dito sa aking stante, mga kasari, dahil minsan talaga nakabukas na kasi yung aking pintuan ng stante nito, mga kasari, at minsan na nga ang anak ko ay talagang hindi na talaga nila sinasarado at nakaawang na nga dito at nakabukas na yung aking pintuan ng aking stante. Kaya napapasukan na lang ito ng alikabok, mga kasari, kahit nga ito ay salamin. So ayan na, mga kasari, fast forward na nga tayo at pagkatapos ko nga mag-ayos dito at magpunas at mag-display ng aking mga pinamili, mga kasari, ito na pala yung aking stante dito o ang aking mga laman na aking stante dito, mga kasari, sa aking tindahan. At ayan na nga, alam ko na talaga kung anong wala dito sa lagayan. At medyo marami-rami na nga yung kulang dito, mga kasari, at malalaman ko na talaga kung anong kulang dito at makapamili na nga ako, mga kasari.